Hello, mga ka-MT! Dahil sa bakasyon na ngayon at syempre, summertime, kaya may sapat na tayong oras para makapag-travel at mabisita. Unang-una sa lahat ay ang aking lupang sinilangan. Ay, grabe naman ang lalim ng lupang sinilangan. Actually guys, papunta lang kami sa bahay ng nanay ko. Namiss lang kasi namin siya. At malapit lang naman yun bahay niya mula sa lugar namin, mga 15 to 20 minutes drive siguro. At syempre, pag nilakad mo, baka abutin ka ng kalahating araw. Lakad ba naman? At dito pala sa amin guys, sa Bicol, ang kalsada hindi lang dinadaanan ng sasakyan. Marami siyang purpose. Minsan, tambayan at hindi lang yan, binibiladan din ng palay. Ayan, kung makikita nyo. Kaya pag natuyo na ang palay at pinamulino mo at niluto mo, may mga kasabay na saraday na bato. Yan ang bigas digdi o sa Bicol. Ayan guys, malapit na kami sa bahay ng nanay ko. Grabeng lubak didi guys. Pakadto ini sa amon. Kung makikita nyo, under development siya. Pero pag naayos ini, wow. Pag nakadaan ka na dito sa medyo malubak-lubak kasi under construction po itong kalsada, yan nangangahulugan na malapit ka na sa lupang sinilangan ko. Oh, hinay-hinay lang tart kay ho. Grabe ang balod. Paghuna ko, sa dagat lang ang balod. Ito pala yung reason guys, ba't nagmotor lang kami, hindi kami ginagamit ng sasakyan kasi nga maraming lubak dito sa aming dadaanan. Mababa lang kasi guys ang sasakyan namin. Pag dinala kasi namin, yun ang sinakyan namin. Siguradong rugado yun guys, didi sa kalsada na agihan mi. Ayan, sa wakas, andito na po kami sa bahay ng nanay ko. Nano? Diyos marhay na aldaw tabi. Kumusta ka, Nay?
Aldaw man.
Kumusta ka, Nay?
Mayad man, san dati.
May nagdidigdi ba sa inyo ki kunyan? May mga nagdidigdi?
Nagdidigdi na, nagdadara ki mga foam.
<laughs>
Nagdara mga trapal.
<laughs> Kaldero. Nagluluto na nagugulay. O, di ba? Simple lang ang kasiyahan ng mga nasa probinsya. Ayan pala yung mga kapatid ko, pamangkin ko saka pinsan ko. Nagpapahayahay sinda guys kasi sa sobrang init ng panahon. O siya, hanggang dito na lang ang ganap muna ng Madiskarteng Teacher sa araw na ito. Please don't forget to follow, like, and share my videos. Adios!